Ma'am, last two issues na lang po. Una, dun sa divorce bill. Nagkaroon ng survey, parang closed fight yung mga pro at saka anti-divorce bill. And according to Senate President Pro Tempore Jinggoy Estrada, hindi ito priority ng leadership at parang sinasabi niya na dadaan sa butas ng karayom itong panukalang divorce. Would you like to comment on that bilang principal author?
Maraming panukalang batas dito sa Senado na kahit hindi prioridad o wala sa LEDAC, ay pumapasa naman, di ba? At yung survey na iyon ay hindi pa naman kompleto, hindi pa namamap lahat naming dalawang dosenang senador. Kaya sapat na sa akin yung sinabi naman ni SP Chiz na magiging conscience vote ito. So para sa akin, yun lang naman ang hinihingi, lalong-lalo na ng mga divorce advocates organizations. Fair fight lang, kasi ang kakabit ng fair fight na yan ay yung second chance sa pag-ibig, pagtataya, buong family life ulit. At sino ba naman tayo para ipagkait yon?
And then, pagdating naman sa SOGIE Bill, sinabi din ni Senate President Chiz Escudero na mahihirapan din na makapasa unless yung proponent magiging open dun sa ilang mga amendments. Ang mas may chance daw na ma-approve ay yung proposed anti-discrimination discriminates bill.
Companion measures naman yung dalawang yun eh. Kasi yung tinatawag nilang anti-discrimination bill ay laban sa diskriminasyon sa lahat ng grounds. Oo, pero <clears throat> kaya kailangan pa rin ang SOGIESC Equality Bill dahil partikular siya sa, well, lahat ng Pilipino, pero pangunahin ng isang komunidad, laban sa diskriminasyon on the basis of SOGIESC. So may mga partikular na proteksyon na kailangan laban sa ganong klaseng diskriminasyon. And matagal naman na yung community handang magbigay ng amendments eh. Sinabi ko na rin yon sa mga kasama sa Senado nung nakaraang kongreso pa. Kaya nga, i-report out na sa plenaryo para pag natapos na yung period of interpellation, pwede na kaming dumako sa period of amendments kung saan gagawin ko of record yung marami-raming mga amyenda na handa nang gawin ng community kaugnay ng freedom, so academic freedom, kaugnay ng parental authority, at ilan pa yung napaka-explicit na hindi pa kasama sa SOGIESC Equality Bill yung same-sex marriage. Hindi yan isa sa mga government licenses. Anyway, hindi naman lisensya ang marriage license, di ba? Or hindi siya government license. So kung amyenda lang ang gusto ng mga kasama, game. Paabutin na natin sa period of amendments.
May commitment na ba si bagong majority leader, ma'am?
Well, kinausap ko si Majority Leader, sabi ko, ilabas na sana sa Committee on Rules para makausad na sa legislative process. At sabi naman niya, oh, ang tagal na pala, kasi Disyembre 2022 pa, ang tagal na pala. Sige, hahanapin ko yan. So umaasa ako sa kanilang pag-review doon sa legislative status ng committee report, kung saan 18 ang nakapirma. <laughs> 3/4 ng mga miyembro ng Senado ay nakapirma. So patunay na hindi iyan divisive o pampagulo lang. Yan po ay nakabuo ng 3/4 unity ng Senado. At yan po ay magdadala, magbibigay daan sa kapanatagan ng loob sa marami-raming mga couples at pamilya.